Isang maganda at mapagpalang araw po ng Lunes sa inyong lahat, mga kapatid. Ngayon po ay Lunes sa loob ng ika-6 na linggo sa karaniwang panahon. Pagbati po sa lahat ng mga viewers and followers of the Daily Gospel Reflection, sa mga deboto po ni San Antonio ng Padua, sa mga minamahal naming benefactors, sa mga tulong po na ipinapaabot niyo sa amin, kami po ay lubos na nagpapasalamat. Sana po nasa ligtas kayong kalagayan, patuloy po nating ipanalangin ang isa't isa. Ang Diyos na po ang bahalang gumanti sa inyong kabutihan. At muli, welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagnilayan ang mga salita ng Diyos mula sa Mabuting Balita para sa araw na ito. Mga kapatid, ngayon pong Lunes sa loob ng ika-6 na linggo sa karaniwang panahon, pagninilay natin ang mabuting balita ayon kay San Marcos. Ito po ay mula sa 8 kabanata, mga talata 11 hanggang 13. Ang pamagat po ng pagninilay na aking ibabahagi, walang ipakikitang himala sa taong walang pananampalataya. Totoo naman po, ang Diyos araw-araw ay hindi nagsasawang gumawa ng himala sa ating buhay. Paggising pa lang sa umaga, isang blessing na ang dapat na makita. Ang unang paghinga ay himalang kaloob ng Diyos. Sabi nga, bawat paggising ay tunay na blessing. Each time you wake up in the morning, a new life begins. Hindi niyo po ba napapansin na may mga pagkakataon na sa buhay natin, masyado nating nabibigyan ng pansin ng maraming bagay, subalit yung mga mahalaga ay tila nababaliwala. Hindi natin nabibigyan ng panahon. Kuminsan, pati buhay ng iba, pinapansin at nakikialaman. Kuminsan, mga walang kwentang pakikipagtalo, pagbibigay pansin sa mga bagay na kung tutuusin, hindi naman ho mahalaga. Hindi makakatulong sa ating paglago sa buhay kabanalan, pero kung bigyan natin ng panahon, para bang napaka-importante.
Pakikipagtsismisan, pakikipagmaritesan. Ay, nako, ang daming bagay na mahalaga na dapat unahin. Pero bakit yan ang mga bagay na binibigyan ng pansin? We waste so much of our time arguing about trivialities while missing what is more basic and important in life. We are so concerned sometimes about the lives of others that we tend to forget to care about our own lives and our own families. Tuwang-tuwa kang pag-usapan ang buhay ng iba, pero hindi mo gawang ayusin ang buhay ng iyong sariling pamilya. Ay nako, buhay nga naman. We get anxious about a lot of worldly concerns to the point that we are beginning to neglect things that are more important, katulad ng mga relasyon sa ating buhay, sa ating pamilya, sa ating mga kaibigan, at higit sa lahat, ang ating pakikipag-ugnayan sa Diyos. Mga kapatid, kahit naman po sana sa mahirap na sitwasyon, eh huwag tayong maging pahirap sa buhay ng iba. Sa halip ay bigyan natin ng pagpapahalaga yung mga bagay na dapat pahalagahan, katulad ng biyaya ng pananampalataya. Kaya kung minsan hindi natin nakikita ang kamay ng Diyos na kumikilos sa ating buhay because we spend so much of our energy and time on trivialities, mga walang kwentang bagay, sa halip na pahalagahan ang mga makadiyos na bagay. At ito po ang problema sa marami sa mga Hudyo noong panahon ng ating Panginoong Hesus. And we can easily ask ourselves, bakit kaya noong panahon ni Jesus, kasama na nila ang Panginoon, pero hindi nila makita ang Diyos na kumikilos sa kapangyarihang ipinapakita ng ating Panginoong Hesus? Totoong Diyos si Jesus na nagkatawang tao, subalit wala silang makitang Diyos kay Jesus. Malinaw ang dahilan dahil sa kanilang kakulangan o kawalan ng pananampalataya. Kaya sabi ng Panginoon, kayo mga mapagpaimbabaw, you hypocrites, they simply did not choose to see. They deliberately ignored God's message because of pride and the hardness of their hearts. Sila po ay biktima ng pagkabulag dahil sa inggit. Kung kaya't dahil bulag sa kakulangan ng pananampalataya, hindi nila makita ang Diyos. Is there also a time in our life when we are also choosing to close our eyes literally, even our ears, to Jesus? Baka tayo na mismo nagsasara ng pintuan ng puso natin upang di makapasok ang Diyos. Mismong tayo nagsasara sa ating mga mata, sa ating mga tenga, upang di natin makita at marinig ang mensahe ng Diyos. Kaya Jesus in today's gospel gave them a sigh instead of a sign. Kaya buntong hininga sa halip na paghanga. No? Hanga na sana, kaso walang pananampalataya. Kaya, hay, buntong hininga na lang.
Jesus gave them a sigh and not a sign. Kaya nga, nadismaya ang ating Panginoon. Kaya nga, walang pananampalataya, walang himala na ipapakita. Ang daming himala na kanilang nasaksihan. Subalit para sa kanila, ito ay hindi tunay sapagkat ang totoo, nabulag sila ng kawalan ng pananampalataya. And so with a sigh, not a sign, that comes from the heart of Jesus. Sabi ng Panginoon, "Truly I tell you, no sign will be given to this generation." May we learn to see everything that is good around us, including nature, as signs of God's love and presence. Let us be grateful and use our energy in building the better world we desire. Kaya sa mata ng pananampalataya, kahit ang napakasimpleng bagay ay nagiging importante at mahalaga dahil nakikita mo ang kamay ng Diyos kahit sa mga pangkaraniwang karanasan, bagay o pangyayari sa iyong buhay. Pangalawa, no sign will be sufficient to a person who has no faith. Sayang lang kung si Jesus ay magpapakita ng himala kung wala namang pananampalataya, sapagkat sa taong wala pananampalataya, kahit ang pinakamalaking himala ay magiging parang bula sapagkat walang pananampalataya. Arguing can be acceptable, but the Pharisees are hostile and they have literally decided to make Jesus as their enemy. It was their choice. It was their decision. And so they chose to close their eyes and they deliberately chose not to believe Jesus. Kaya ang hirap magpaliwanag sa taong sarado ang isip at kalooban. Kaya sabi po ni Mahatma Gandhi, "Nothing has saddened me so much in life as the hardness of heart of educated people." Kuminsan kung sino pa'y maraming pinag-aralan, sila pa'y makitid ang pangunawa sa kapwang higit na nangangailangan ng pangunawa. Have a heart that never hardens, and a temper that never tires, and a touch that never hurts. Kaya mga kapatid, ulitin ko, walang ipakikitang himala ang Diyos sa taong walang pananampalataya. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, tulungan po kaming makita ang iyong makapangyarihang kamay na kumikilos sa aming buhay kahit sa mga ordinaryo at pangkaraniwang bagay at karanasan sa tulong ng pananampalataya. Amen. Maraming salamat po, mga minamahal kong kapatid. Sana po nagustuhan nyo at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. Kung inyo pong nagustuhan at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi po natin ang mensahe ng salita ng Diyos sa ating mga kakilala, mga kaibigan, lalo't higit sa ating mga mahal sa buhay. Let us begin evangelizing at home.
Because evangelization should start at home. Let us fill the world with the message and power of God's words. Maraming salamat po at naway pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, at ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.